Para sa nalalapit na first round ng N B A playoffs, isang mahalagang balita ang lumabas mula sa kilalang N B A insider na si Jovan Buha ng The Athletic. Ayon sa kanya, may tatlong manlalaro na hindi masyadong nabibigyang pansin pero inaasahang may malaking magiging papel para sa kampanya ng Lakers, sina Markieff Morris, Maxi Kleber, at Dalton Knecht. Hindi man sila headline names gaya nina LeBron James at Luka Doncic, pero ang kanilang shooting ability at floor spacing ang sinasabing magiging difference maker para sa Lakers. Sa system na nilalaro ng Lakers ngayon, kung saan madalas na dinodoble o sinisiksik sa loob ang mga superstar players, kailangan ng mga spot-up shooter na maaasahan sa labas. Dito papasok ang kahalagahan ng tatlong role players na ito. Si Markieff Morris, kahit veteran na at hindi na katulad ng dati ang production, ay may championship experience at hindi kinakabahan sa pressure. Kayang pumasok sa laro at mag-deliver ng timely three-pointers at physical defense. Si Maxi Kleber, isang stretch big man na kilala sa kanyang matatag na perimeter shooting at solid na help defense, ay may kakayahang i-draw ang mga big man palayo sa paint. At ang rookie na si Dalton Knecht, isang natural shooter na baguhan pa lang sa liga pero ipinapakita na ang composure at potential bilang elite shooter sa mga darating na taon. Ayon kay Buha, inaasahan na si Luka ay magiging primary focus ng depensa ng kalaban. Kaya kung makakapag-contribute ang mga spot-up shooter ng Lakers sa labas, mapipilitang i-respect ng depensa ang perimeter, na magreresulta sa mas maraming oportunidad para sa penetration at ball movement. Sa madaling salita, ang outside shooting ng Lakers ang maaaring maging susi kung gusto nilang makalusot sa unang round at makaporma sa mas malalim na bahagi ng playoffs. Pero bukod sa on-court strategy, may isang malaking balita rin na ngayon pa lang ay gumugulo na sa isipan ng mga fans at N B A analysts, ang posibleng paghabol ng Lakers kay Nikola Jokic. Tama ang narinig nyo. Ayon sa mga lumalabas na ulat, may mga N B A insiders na naniniwalang kung dumating ang panahon na gustuhin ni Jokic na umalis sa Denver Nuggets, isa ang Lakers sa mga unang teams na susubok makuha siya. Bagamat ito ay hypothetical sa ngayon at walang kumpirmasyon mula sa kampo ni Jokic, may mga nagsasabi na ang Lakers ay handang isakripisyo ang lahat, maliban kay Luka at LeBron James, kapalit ng reigning M V P. Handa raw ang front office na i-trade ang kanilang mga future draft picks, ilang promising young players, at rotational guys kung kapalit naman ay ang posibilidad ng pagbuo ng Luka LeBron Jokic Big Three, na maituturing na isa sa pinakamakapangyarihang trio sa kasaysayan ng liga. Bakit? Simple lang. Alam ng Lakers na papalapit na sa dulo ang karera ni LeBron. At kung gusto nilang manatiling contender sa mga susunod na taon, kailangan nilang maghanap ng bagong face of the franchise. Si Luka ay future ng team, pero ang pagdagdag ng isa pang M V P caliber player tulad ni Jokic ay hindi lang magpapatatag sa championship hopes nila, kundi magsisilbing bridge mula sa LeBron era papunta sa bagong henerasyon ng Lakers basketball. Ang tanong ngayon, Lakers Nation, sapat ba ang shooting nina Morris, Kleber, at Knecht para masuportahan sina LeBron at Luka sa playoffs? At kung sakaling maging available si Jokic, dapat ba talagang e-go all-in ng Lakers kahit kapalit nito ang halos buong depth ng team?
Maraming tanong, maraming posibilidad. Pero isang bagay ang malinaw, hindi pa tapos ang Lakers. Kung may pagkakataon, they will always swing for the fences. Dahil para sa Lakers, hindi sapat ang makapasok sa playoffs. Ang goal ay championship, taon-taon. E-comment nyo ang inyong mga opinion sa baba, sang-ayon ba kayo sa plano ng Lakers? At sino pa sa palagay nyo ang dapat idagdag o i-develop habang nandito pa si LeBron? Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa Bench Reaction P H, at i-hit ang notification bell para sa mga susunod pang Lakers content, game reactions, at exclusive na analysis.